Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ay, dahil sa pagnanais natin na patuloy kayo mapaghatidan ng magagandang video, ng magandang quality ng videos na aking pinapapanood sa inyo mga kabayan, ay tayo gumawa nitong ating ultimate tanaw video creator setup na ito. Yan ho mga kabayan, para ho nang sa ganun eh siguradong meron ho ako mga video clips. Tatlong camera itong ating gamit na puro mga high-end cameras. Yan ho, na puro mga naka 4K na yan. Meron pa ditong 8K. Kaya tayo ho ay gumawa nitong ganitong setup. Yan, meron tayo ditong itong ating Insta. Meron tayo nitong Insta360 Ace Pro. Yan ho, napakagandang camera nito. Yan. Tapos ito hong ating iPhone 16 Pro Max na yan. Fully paid ho yan. 1 terabyte. Ayan ho. Hindi ho, joke lang ho. Hindi ho yan iPhone 16 Pro Max. iPhone 13 Pro Max lang ho yan, <laughs> mga kabayan. Pero talagang panalong-panalo na rin ho ang quality ng video. Basta ang inyong camera ay merong 4K, 60, 120 frames per second. Panalo na. Meron na rin ho ring itong ating Insta360 Ace Pro. Ito ay may 8K resolution na din. Ayan. Tapos itong 4K resolution nito ay meron tayong 60 frames per second. Meron ding 120 frames per second para pag sa mga slow motion. Magagamit din ho ito sa ating mga pagmumotor, sa ating mga pagra-rides. Yan, mga kabayan. Lalo na ho itong ating Insta360 X4. Yan, ako, napakaganda hong 360 degrees camera nito na aking ginagamit kung napapanood nyo aking mga minsan. Nag-upload ako ng mga videos na tungkol sa aming pagmumotor. Yan hong ginagamit ko. Saka ito nga ang ating kamerang itong iPhone 13 Pro Max. Ito ho'y mayroong 4K 60 frames per second na rin. Kaya ito ho'y sabay-sabay ko kung pagaganahin ito. Pag ako'y nagbibideo, like pag ako'y nagluluto, meron ho tayong pang-wide na ganito. Meron ho tayong pang close-up natin, pang tight shot itong ating iPhone. Tapos itong 360 ito, ay di pag iniharap ko rin doon sa likod, sa kabila, pag ipinaling ko na malapit sa akin, ay di pati ako'y makikita habang nagluluto, mga ganung bagay ho, mga kabayan. Tingnan, nakakatuwa naman ho ay. Subukan nating paandarin. Paandarin daw eh. Ating ipapower on ito. Yan.
Yun, power on yan. Ito ay 360, pwede nating iharap dun sa gusto nating kuhanan. Yan. Yan ho, para kunyari gayaan. O, tapos ari namang isang aray, ating Insta360 Ace Pro. Power on din natin yan. Saka yan ho'y masunurin ho yung mga yan. Para ito'y sabay-sabay nating mapagana eh. Pindutin natin na rin ating record button din sa ating iPhone. Pinindot ko ho yan. Sasabihan ko lang yung dalawang yun na start recording. Iyo, kita nyo ga ho, nag-record na. O, kita nyo ba ganyan mga kabayan. Nagkukuha na ng kanila. Pagka sinabi akong start recording, ay magre-record na. O, kasabay din ho yung ating sa iPhone. Tapos ito, o, meron ho tayong ano, may video light, kaya pagka low light, yung madilim, yan ho. Kita nyo ga ho yan. Yun. Yun ho. Oh, ayaw. Oh, eh, di talagang ayos na ayos. Oh, pagka ayaw ko na, pag gusto ko nang ikat ang recording, sabihin ko lang doon sa dalawa, stop recording! Eh, tumigil na sila ng pagre-record. Oh, di ba ga, mga kabayan? Ha? Ayos dito, papatayin ko na lang. Are. Hindi rin na nasunod sa akin, suplado. Ngayon, oh, yan ho. Kaya kompleto ho ating kuha. Tulad na rin isang are, pag iniharap ko sa akin, kung gusto kong ipakita sa sarili ko, pwede ho, dahil ito ay napapaikot natin. Yan. Ano mang isang ito, edi pagka mga mas wide, para mas wide ang kuha. Yan ho. Yan mga kabayan. Ayos! Ayan nga, tulad na sinasabi ko ho, ginagawa ho natin ito para na sa gayoy tayo patuloy na makapagbigay sa inyo ng magagandang videos, yung aking mga cooking videos, yung mga paminsan-minsan ako'y nagre-review ng mga kainan, ng mga restaurant, ng mga gutuhan, lumian, mga pansitan, tsaka mga pagra-ride natin. O, yan ho'y madaling ano, eh, madali ho itong gamitin mga kabayan. Pwedeng i-detach ito dito. Yan ho, magnetic yan ho. Ayan. Ito naman eh di kakalasin lang natin dito, ikakabit natin sa ating mga stick, mga invisible stick, at di ayos na ho ang pagkukuha. Yan ho mga kabayan, dahil gusto ko lang ipinakita sa inyo dahil para malaman ninyo na ako ho talaga ay seryoso sa ating ginagawang Pakita sa inyo ng mga magagandang videos, lalo ang ating mga cooking videos. Yan ho. At ibig sabihin ay hindi ko ho ari sa kaya pinapakita <laughs> para ipagyabang sa inyo mga kabayan. Hindi ho sa gayon. Yan ho. Gusto ko lang ho sanang maramdaman nyo din yung akin hong pagnanais na kayo ay mahatidan o mapagpakitahan ng mga magaganda at magagandang quality ng mga videos. Malilinaw. Yan ho. Masarap panoorin. Kaya sana po mga kabayan yung ating mga followers, mga subscribers natin dito sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, mga followers, ay sana po patuloy ninyo akong suportahan. Sana po palagi ninyo abangan yung ating mga videos, mga kabayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Saka mabuhay po tayong lahat. God bless.